60 years old si ate, kayo po ba ay single or single mom?
9 na taon ng biyuda.
How many kids do you have?
Tatlong babae.
Hindi na po kayo nagka-jowa?
Di na.
At age of 60, kaya nyo pa ba?
Siyempre, kaya ko pa. Nagsusumba pa ako. Malakas pa.
Ay, wow. Malakas ka pa. So, ibig sabihin,
Malakas pa ako. Gigiling.
Kayang-kaya pa ng mga tuhod nyo.
Kaya ko pa. Nagsusumba ako eh.
Bakit kapag nagsusumba pala, magaling ba yun? Sa kikigan?
Malakas. Ang galing pa ako gumiling ah.
Ha?
Galing pa gumiling.
Ay, gumigiling po kayo?
Yes. Sa linggo na ako na nanonood ng kwan mo, hindi na, ngayon buti nakita ako.
Wow, nanonood ka pala dito lagi.
Oo. <laughs> Magaling pa akong <laughs> magkudkod ng iyog.
Ay, ibig sabihin, mahilig ka sa gata.
<laughs> Yes.
Ibig sabihin, gumagata pa.
Oo naman.
Ah? Ah?
May asim pa, ha?
<laughs> Kumusta naman ang 9 years na tagtuyot na inyong naranasan?
Eh, tigang na nga, ah. <laughs> 9 years tigang.
Kayo po ba ay sabik na sabik ng maambunan?
May papatol pa ba sa akin, matanda na ako? Ano na ako mag minus one?
Ay, minus one. Dapat mag-addition ka, huwag kang mag-minus.
Nagwa-wireless.
Ah, kumakanta ka. Lagi, lagi kang may hawak na microphone.
Oo.
Paano ka ba humawak ng microphone, ate?
Ganon, siyempre.
Oh? Ano, paano?
Ganon.
Oh, ilapit mo, ilapit mo pa.
Ganon.
Hindi, ilapit sa bibig mo ba? Paano ka, gaano ba kalayo? Ah, ganon.
Ginagawa mo.
Ayan, tumawa ka lang ng tumawa, ate, para ma-stretch yung iyong esophagus.
Marunong pa ako mag-muscle control, ah. Ewan ko lang kung marunong.
Ano, ano? Ate Lourdes, at age of 60, may supply ka pa ba ng Flanax?
Di, ala ko maintenance na gamot.
Ha? So, ibig sabihin talaga malakas pa talaga yung tuhod mo.
Kasi yung exercise kasi yung zumba-zumba.
Wow.
Malakas pa ako.
60 years old. So, ibig sabihin, bida ka sa mga sumbahan.
Wow.
Nananalo nga ako zumba dancer eh.
Ah, pwede mo ba kaming sampulan dyan ng zumba dance mo?
Wala akong kuwan eh. Ayoko tumayo. <laughs> Wala akong
Ha? Ha? Naka-ready to fight na. Kaya mo pa nga tumayo ng mahaba-habang pa oras
Oo naman.
na hindi nanginginig ang tuhod?
Hindi ah.
Ano pa ba lang sikreto mo aside from Zumba? Panatili mong bata ang iyong katawan. Kapag
Parati naka-smile lang. Pag may problema, smile lang.
Buti hindi ka napagkakamalan. Kahit may problema ka, smile ka lang ng smile.
Nag-isa lang ako dito sa bahay ko.
Ah, so ibig sabihin nagpaparinig ka.
Eh, gusto ko dito sa iniwan niyang bahay ng papa nila. Di gusto ko dito. Ah, nagsosolo lang ako rito sa bahay ko.
Wow, nagsusulo ka?
Yeah. Ah. Oh, dito lang ako sa higaan ko.
Uy, bakit may pamunas dyan?
Alam siya ng pamunas?
Uy, ang puti ka na.
Ayaw, bra. Eh, bra ko yun eh, bra.
Ginagawa mo.
Napakaganda mo siguro nung kabataan mo, no?
Nung bata pa ako. Ngayon, matanda na.
Pero ngayon, batang-bata pa rin naman yung mukha mo eh.
Hmm?
You look younger than your age talaga. Hindi ka po mukhang 60.
Talaga lang po.
Mukha ka lang kung 59. 59. 59. Sa Bulacan ka pala, Ate Lourdes?
Oo, Bulacan ako.
Ay, malapit lang pala.
Kung alam niyo yung Jets Island Resort, dito lang sa amin. Walking distance lang.
So, ibig sabihin, lagi ka nakabikini dyan sa resort.
Siyempre, nagtutupis ka pag magsiswimming ka.
Ay, wow! Ay, wow! So, ibig sabihin, mabuhok o kalbo?
Manipis lang! Manipis lang!
<laughs> Hindi naubos?
Hindi kasi, inahit lang niya pag nanganak lang ako si Sarian.
A few moments later.
Bago tayo magpatuloy, Ate Lourdes, si Kuya Axel po ba ay patatalsikin o patatalsikan?
Patatalsikin. Masyadong bata.
Ako nakahiga ako.
Ay, sorry, sorry, baka, sorry, sorry, baka.
Magandang gabi po.
Ilang taon na si Kuya Al?
39 po.
Bata pa.
Oh, ano pong pangalan niyo po, Kuya?
Joel po.
May hangin pa ba yung baga niyo?
Baba mo na. Tuyot na raw.
Ha?
Tuyo na raw.
47. Kuya Ferdy,
Oh,
Kuya, single or single dad?
Single dad. Wala na kami sa asawa ko kasi matagal na.
Baka awayin ako ng asawa niya. Ayoko ng iskandalo.
Oh, so anong desisyon mo, Ate Lourdes?
Pasensya na, ah.
Kuya Oliver, magandang gabi po.
Ay, magandang gabi rin po.
Sige, tingnan daw natin.
Taga Marinduque, sir. Single na single. Never been touched.
Wow, never been touched, never been kissed. No, ng gold.
Eh, pasensya na kayo, ah, kuya. Ay, eh, anak na lang kita, eh.
Okay, Ate Lourdes.
Wala akong makong match.